Good morning mga kamagic. Ayan, so this morning mga kamagic ay kami ay pupunta sa dagat. So dagat, doon kami pupunta sa may Decoral. Kasi doon yung spot ng mga isda na titirahin natin ngayon, no?
Natoy.
So medyo nawala-wala tayo sa linya ng fishing, no? Dahil may mga event tayo. Pero ngayon dahil day off at wala pa, so punta muna kami ng dagat, konting relax, ligo at mamamana tayo ng isda. So, mamaya pakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin sa pangingisda. Siyempre ang mga kasama natin ngayon si Kuya Matt. Matt! Hi ka, Matt! Naglalaro, may bagong download siya na games. At siyempre si Levi at siyempre si Gabby kasama rin natin, no? So ngayon punta na tayo, no? Baka maunahan pa tayo. Ay, excuse me po. Ayun na nga, andito na tayo sa Decoral Beach. At pupunta na tayo ron sa area kung saan tayo manguha ng mga pisda, no? So, lakad lang tayo konti. Kasama natin si Gavin. Guy, hi Gab! Hi, Bro.
Hi.
Yeah! <laughs> Ano, anak, kaya mo, Gab?
Coco.
Coco, kaya pa?
Nana, nana, nana.
Ay, na. Jem, nanan. Ay, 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 ay. Okay. Yun. So ngayon guys, kasi dito, mga kamagic, dry na dry ngayon. Low tide, no? Walang katubig-tubig. Pero pagka high tide yan, yung tubig abot dito yan, no? Yan, dyan banda. Maabot yan dyan. So ngayon, low tide, kaya overlow. Yun, ta, Gab, Megan. Ayo. Sama natin si JM, the Great. Alright. Doon tayo sa area. Ay! Hey! <laughs> Oh, kita diyan ano, da kasa. Iti parati eh. Adda di ka? Ah. Kita mi nga diay pag-alala eh. Yung awa mo tikas ah. Awa mo danom na.
Ayan o, kita natin yung bunyag ni Levi. So, nag-ano rin sila. So, punta kami ron, doon banda. Medyo malayo-layo. Doon banda ron. Kaya, kaso dry eh. Walang ano. Paano kaya yan? Mamana na lang tayo pag ganun. Walang katubig-tubig eh. Ay, walang, oo. Doon sa area na ano, spot natin. Pero doon banda maganda ron, oh. Mamana, ayun oh. So, punta na lang tayo doon. Ako mamana ako ron. Ito yung gamit natin, oh. Hoy, bata, Efren. Yan. Ito yung pana na gagamitin natin, no? Oh. Ay, meron nang nag-ano ron, mamana. Mababa lang tangrab dyan, di ba? Ah? Buhangin? Padaso mo nila. Damdama, dito pala.
Oh, magandang dilag.
Oh, napakaganda at napakasariwa ng hangin at preskong presko rito, no? Talagang magagaan ang iyong buhay kapag sa ganitong lugar ka. Siyempre, no, di pa rin naiiwasan niya mga problema at saka mga konting pinagdadaanan, daanan mo na lang. Tapos lagpasan mo, no? Ganun lang yun eh. Hi, bye!
Ay, kanaka.
Oh, may mga bata kasi doon nakita sila eh. <laughs> Isa mayroon nun. Pa tayo doon. Banda ron. Yung mga nangunguha ng ano, yung aragan, yung mga halaman na naipapaksiw at sa salad. Yun yung mga masarap. Pupunta tayo ron at check natin kung meron tayong mapupuds. Di ka maigid-igid na jay ah. Maya nga tadi ay. Paka deta ha, jay igid na jay. Awang mo kasana jay. Ne? Dami kang kasana. Awang mo ideya na, diba? <laughs> Meron ng ano ron, resort. Wala dati yan eh, itong ano to. Wala dati yan eh. Meron na ngayon. Ah! Ah! Jogging! Jogging! Apa yata? Ano ka sana? Jogging! Basta ito, pagpapaba.
Jogging. Jogging, jogging. Daw kami. Oh. Awan na, om tanong? Om tanong? Di na rin. Linaw. Nab, to, oy. Ano ba ta? Kataga, boy, tana mo. <clears throat> So, mamamana na tayo. <clears throat> Mga ka-magic, no? Hindi na namin napakita sa inyo na umalis kami dun sa area na pinunta namin kanina. Dun sa dun sa kanina. So, dito na lumipat kami ng ibang lugar kung saan kami ngayon ay maliligo kasama rin ng mga bata at mamamana kasi dun sa area kanina wala kaming nakuha, no? So, ang nagbibideo na ito ay si Levi. At ako ay nandun sa dulo, yun kung mapapansin nyo. Mukhang may syokoy doon. <laughs> Nandun ako at namamana, no? Ayan, sige. Antayin nyo lang at makikita rin magkikita rin tayo dyan, no? Okay. Ayan, ayun ako. At syempre kasama natin si JM dyan. Ayan, ang ating fisher boy. Ayan. Yun yun, kilala ko artista yun, ah. <laughs> Ayun, tamang-tama naman ang pagkakakuha ni Levi sa ating video dahil meron tayong tinamaan ng malas na isda. Ito na, ilalapit ko para makita nyo at magsasalita na ako dyan. Bow. What's up mga magic? Ayan. Ah. Siyempre ito, masarap to, bulad. Ayan.
Bulan, ikan.
Ito bulad na siya.
Anci na data?
Ito bulad yun.
Ha?
Awan.
Hindi kaya mapaglam-lam mga na.
Wala, uray.
Ma. Ate. Dade.
Ito idurong ko.
Dodi. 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 Dode. Dade. Dede.
Hindi yan.
Laki oh.
未来を目指して譲れない願いを抱きしめて。海の色が赤く染まってゆく無重力状態、このまま風にさらわれたい。いつも飛べないハードルを負けない気持ちでクリアしてきたけど出し切れない。
Iyon na nga mga kamagic, no? So tapos na tayong mamana at pahinga muna tayo kasi mainit na. So tanghali na, 11 PM na. Kaya pahinga na kami. Mga basang sisiw. So, Gab!
Hi ka. Bye-bye ka.
Hi.
Jenny.
Hi. Yeah.
Sayaw, sayaw, choy! Patisoy, ang mga tisoy. Mura ko gidongoy, galangoy, langoy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy.
Sige nagpatisoy ang mga tisoy. Mura ko gidongoy, galangoy-langoy.